Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsorry na nga daw po si Paul Pierce sa team ng South Sudan. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura sa Portland Trail Blazers. Pagkatapos nga po mga katrops na manalo ang South Sudan sa kanilang unang game sa Paris Olympics laban sa Puerto Rico, ay nakagawa na nga po sila dito ng history. Yes, napatunayan na nga po ng kanilang kupunan na sa kabila ng kanilang napakabatang bansa at sa hindi nila pagkakaroon ng indoor basketball court, ay kayang-kaya pa rin nga po nilang makipagsabayan at talunin ang malalakas na bansa sa mga international game, especially sa Olympics. Maging ang dating N B A player at ngayon N B A analyst na si Paul Pierce ay napasorry na sa mga coaches, players at sa buong bansa ng South Sudan matapos nga po niya itong bastusin sa kanilang show kasama si Skip Bayless. Ayon nga dito mga katrops, tuluyan na nga na po talagang nakuha ng South Sudan ang kanyang respeto matapos nga po nitong talunin ang Puerto Rico. Humihingi nga daw po ito ng tawad gayong hindi nga daw po talaga siya pamilyar sa mga players ng South Sudan. At ngayon na nakita na nga po niya kung gaano kagaling ang mga ito, ay patuloy na nga po niya itong susubaybayan since meron nga po talaga itong malaking tsansa na manalo sa Olympics. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura sa Portland Trail Blazers. Since nga po mga katrops tinanggihan ng Blazers ang offer ng Lakers sa kanila na si D'Angelo Russell, ay gagawa na lamang nga po si Rob Pelinka ng bagong trade package para makuha lamang si Jerami Grant ngayong offseason sa lalong madaling panahon. Kaya dahil nga po dyan ay may ilang mga N B A analyst na rin naman nga pong tumutulong ngayon sa Lakers sa pamamagitan ng paglabas dito ng ilang mga trade proposal. At isa na nga po dyan ay ang inilabas na balita ni Jake Weinbach na maaari nga na pong makuha ng Lakers si Jerami Grant mula sa Blazers kung ibibigay nila dito ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Gabe Vincent, Cam Reddish at ang kanilang twenty twenty-nine first round pick. Well, kung pagsasama-samahin nga na po natin ang kontrata ng mga nabanggit kong players ng Lakers, ay matatapatan nga po nila ang kasalukuyang sweldo ngayon ni Jerami Grant. Sa madaling salita, mas magiging madali na lamang nga po para sa Lakers ang pagkuha sa kanya. Kaya kailangan na lamang nga po talagang pumayag ang kanilang front office na i-trade ang at least isa na lang future first round pick para sa ikakaganda ng kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.